ChatGPT, gumawa ka ng isang lalaki. Gawin mo siyang call center agent.
Call center agent.
Nakatira sa isang apartment. Tapos ang pangalan niya ay Danny.
Sa apartment.
Isang araw, sa gabi, may nakita siyang isang babae sa kanyang bintana.
Babae sa bintana.
Na-curious siya kung sino yung babae.
Ganito ba?
Kaya sinubukan niyang kumaway.
Kumaway, may balak?
Kumaway siya sa babae, di ba? Kaya dapat nakaharap siya sa babae.
Iniharap.
Siyempre, kumaway din yung babae at ngumiti.
Ngumiti.
Yan. Ops, teka lang!
Ano na naman?
Yung ngipin niya, bakit ganyan? Parang ngipin ng pating.
Apating ba?
Ah! Hindi ganyan! Ayusin mo naman, ibalik mo sa normal.
Okay na ba ito?
Nice! Kinaumagahan ay nagkasabay silang dalawa sa hallway nang di sinasadya.
Nagkasabay.
Siyempre, hindi niya na ito pinalagpas, kaya nakipagkilala siya at nakipagkamay.
Wow, sana all.
Tatlo yung kamay, ayusin mo naman. Tapos ang pangalan ng babae ay Katrina Lee.
Lee? Hindi ba Lim?
Lee nga, di ba? Iba yung Lim.
Akala ko yung viral. Okay.
Na-fall in love agad dito si Danny.
Naks, ang bilis naman.
Di niya namalayan na nandun na pala siya sa loob ng elevator.
Sa elevator.
Ngayon, ilabas mo siya sa apartment.
Nasa labas.
Tapos patakbuhin mo siya.
Pinatakbo.
Pumunta sa flower shop at bumili ng bulaklak.
Bulaklak.
Bumili din siyempre ng tsokolate.
Ang sweet naman.
Pagkatapos nun ay bumalik na agad siya sa apartment.
Bumalik.
Pumasok sa elevator at kumatok sa kwarto ni Katrina.
Kumatok.
Ha? Na naman?
Anong, ano na naman?
Tatlo yung kamay. Alisin mo yung isa.
Inalis.
At binuksan nga ni Katrina Lee ang pintuan.
Si Katrina.
Sumunod na eksena, syempre pinapasok siya. Sabi ko, pinapasok, hindi pinatakbo.
Tumakbo talaga yan.
Ha? Tumakbo? Bakit?
Nalaman niyang dati palang lalaki si Katrina.
At paano?
Tignan mo na lang.
Siya ba to? So ibig sabihin, lalaki talaga si... Ah!